Hello and good morning from here. Ayan, dito tayo sa ating paglalakbay or I'm here for a walk. And then nag-stop over ako dito para matingnan ang magandang view sa paligid natin. Ayan, maganda pala yung view sa area na to. Ayan, may boat doon. Ayan. Oh, marinig ang mga ibon na nagsisiawitan. Ang ganda ng view. Kulimlim yung panahon namin. Ayan ang view doon sa kalayuan. Diba, ang ganda, napaka-peaceful. Tingnan mo, dito mo lang yan makikita ang mga mountain na yan na in between sa karagatan. <laughs> Ayan, tsaka mga isla-isla. Oh, diba? Ang ganda. Tsaka nandito ako sa taas. Yan ang baba, dagat. Ayan, mga trees. Yan ang paligid. I need to be careful. Ayan. Tapos, mayroong cave yan dito. Tingnan natin. Pero hindi natin pasukin. Alam ko may cave yan dito eh. Hindi na tayo papasok. Saan ba yun? Ay, ang layo na ng cave na yun. Saan ba yun? <laughs> Hanapin natin. Ah, ito, ito, ito siya. Ayan. Ayan, ang cave. Ayan siya mga lalabs. Ayaw kong pumasok. Mag-isa lang kasi baka may ahas dyan. <laughs> Ay, actually, wala namang ahas dito sa uh, mga kabundukan ng Norway. Ayan. O, diba? So, ayan ang ating maiba-vlog for today. Nandito tayo sa mga nature naman. O, diba? At least may fresh air. Napaka-relaxing ng paligid. So, have a great day sa lahat. Bye-bye po.